Morning! Welcome to my YouTube channel. Saan punta tayo, Che? Ngayon, balik ulit kami dito sa Batangas. As usual, walang tubig. Yan. <laughs> Si Che. Baba-baba lang. May dala kami mga labahan. Nung kami maligo. Diba? Wow. <laughs> Ligo, kasama hugas pinggan.
Layo naman ng
Ang layo, diba? <laughs> Ang layo ng kusina namin, diba? <laughs> Di na lang daw siya mag-aasawa dito. O, tingnan niya naman daan. Ayan. So, oh gosh. Ang hirap. Okay lang to yung paano. Pababa. Good luck nito mamaya yung paano paakyat. Di ba? Gosh.
Lapit na, Che. Malapit na. Ganyan, ganyan. Gubat na gubat. Oh, hello, Mr. Sunshine. Gubat na gubat.
Malapit na si Che. Ayan, malapit na. Diyos mio, Marimar. Ayan, malapit na kami. Ayan. Ay! Ayan, no? Yung mga basahan. Ayan. Basahan. Sabik na sabik na yan si Che maka ano ng tubig. Che, no? Ayan. Oh. Lapit na.
Ay, shower!
<laughs> Ay, shower.
Free shower na to, guys.
Oh, ayan.
Ligo na tayo.
Ligo na tayo. Si Che. Okay. Hugas na siya ng grabe, Che, no? Ayan, no? Ayan. Ayan. Ooh. Diba?
Hindi malamig yung tubig. Tamtaman lang. So, hugas muna kami ng plato. Saka mag-ano ng basahan. And then maligo. Lalala. Akala ko na on.
Hindi mo na labayo?
Oo, wala akong suot.
Bili ko dyan kanina. Ang tayuan ko dyan rin.
Ha?
Ang dyan ba kuto doon? Hi guys! Laba time muna tayo.
Laba time muna kami.
Hindi ba halata nga nagpuyat? Ha?
Hindi naman. Wala kasi ti ano eh.
Ganyan ba maglaba?
Ang galing ah.
Ganyan magbaglaba.
Wala, ano nang kakot mo? Wala, sabon.
May kuno.
Wala kasi ano? Powder? Dala?
Wala. May powder ba doon?
Oo.
Saan?
<laughs> Hindi ko lang ginamit yung Italino.
Baka nga pa na yun. <laughs> Ang gano'n na pa na. Mataas na ba?
Yan pala, palad ko yung ano. Pangit kasi ako, champion. Oo, wag kayo magamit ng champion, pangit daw.
<laughs> Pangit no?
Champion naman yung gamit ko ah. Kulay pink.
White to eh. <laughs> Panalo champion.
Yes! Woo! Woo! Yeah.
It's ligo time. It's ligo time. Woo! Oh my God! Matagal mo. Ang sarap! Ang sarap! Yeah. Yes! Tapos na kami maligo. Tapos na si Che. Ayan. Time to go home. Go home na tayo. Ayan. Mr. Sunshine! Uwi na kami, di ba? Oh, good luck na ito. Ito yung dala ko. Naku! Good luck. Oh, di ba? Sino ba'y gusto na? Dito sila titira. Ha? Oh. <laughs> Oh.
Ano to po?
Tara na siya. <laughs>
Pagod ako ba?
Daming puno dito.
Dito na siguro papayat dito. <laughs> Baba nito.
Oh my gosh.
Hindi pa kalahati yung nahawakan namin, ha?
Oh, yun pa. Dulo. Yan. May dulo pa yun. Yun. Wait lang. Hingal na hingal kami, no? Ay, Sir Sean. Tara na.
Buti sana kung ano. Pababa lang eh.
Oo. Kalaan nyo yun. Kami na galing sa pinakababa. Tapos aakyatin namin. Yun. Sino ang hindi hihingalin? Ha, si G. Wala na siya, Tami. Tara na.
So guys, alis na tayo.
Malapit na kami sa bahay. Lapit na kami. Ah, di ba? Lapit na. Yun. Tanaw na tanaw niyo yung bahay. Ano?
The next day.
Morning.
Hi! Ligo muna kami ha.
Ligo ulit kami pang second day <laughs> sa putik-putik.
Sa putik-putik. Ayan na, ayan na.
Good luck nito. <laughs> Oh, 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 oh.
Tali ko maayos mo kung madulas ko.
Oo nga.
Huwag mo na ako i-video kung madulas ko.
<laughs> Kasi kahapon, simula kasi kahapon umuulan na dito. Kaya, oh, tanggal tsinelas na.
Tanggalin ko na rin sa akin kaya, no? Diba? Oo. Ang dami pa naman makahiya. Nahihiya siya. <laughs> Oh my gosh. <laughs> Oo. Ay! Aray, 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 aray. Sige, scary lang. Ba't kasi nagbubuwis buhay tayo dito, Che? <laughs> Babalik-balik ka na naman. Wala tayo magawa eh. Sarap kasi dito sa probinsya. Smile muna.
Parang sili ba?
Black yan. Tiga. Ah.
Guys, layo pa guys.
<laughs> Layo pa. <laughs> Oh. Oh. Okay, malapit na kami. Net. Nakasurvive naman.
Oh. Ow! Servertin, guys. Atat na atat na si Che maligo. Yan! Dito na ulit kami. So, see you guys later. Bye! Okay, pabalik na kami. Tapos na kami maligo. <laughs> Hindi na ako nakabitbit ng slippers.
Naman yun.
<laughs> Lang. Oh, success! Ikaw. Oh. Ay, ha. Thank you for watching. Please like and subscribe sa aking YouTube channel. Bye! <laughs>